Gipasalig sa Talisay City Police nga dili mahitabo sa ilang dakbayan. Ang nahitabo sa dakbayan Sugbo diin ginuhungan og tulis ang duha ka mga jewelry stores kay gawa sa kanunay nga pagpatroliya sa kapulisan sa dakbayan sa mga bangko, jewelry stores ug mga pawnshops ug uban pang mga business establishments nga usab sila og kinalit ng inspection. samtang pangmustahon usab sa uh, tulong ka mga police, sa community presence ang establishment aron masusi kung bay katingad ano o mga lihok sa palibot. Samtang adunay teknolohiya ang Talisay City Police Station aron mabantayan adunai mga balay patigayon gawan sa mga pulis nga maga roving kanunay sa uh, daling masangpit panahon sa emerhensya. Matod sa hipis kapulisan nga may kaugalingong security alarm system ang sagad balay patigayon sa dakbayan sa Talisay. O yan po yung mga isa po sa mga strategy natin, marami po, po tayong strategy na hindi po natin pwedeng mabanggit. Uh, to, to prevent. Uh, it, ang purpose nito is to prevent occurrence of crime.